No, magandang hapon. Magha-hunting adventure naman po tayo, no. Kasama ko pa rin ngayon si Paring Rodel at saka si Paring Jiboy, no. Ano si Paring Jiboy banda, oh. Saka yung dala ko ngayon, ito po yung under training namin, no. Ito po yung huli ni Sitoy dati. Ito po ay si Butyok, no. Yung unang hunt ko nito, yung kasama naman si Paring Samson, no. At saka si Paring Rodel, si Silong pa rin yung dala niya, no. At saka shout out pala sa mga kasulid natin, no. Ilalagay ko lang sa screen ang mga shout out niyo mga paps, no. At saka abang lang po sa unang set up na set up namin, no. Saka yun lang po, no.
So, yun mga paps, no. Ang bilis na pinadapo ni Butchok, no. Ano? Sulit, no. Kunting pugad lang ni Butchok, dumapo na agad yung alpas, no. Sulit yung under training natin mga paps, no. Isang lalaki yung huli niya ngayon, no. Ano, hindi nga lang gaano nakapugad si Butchok, lumapit na agad yung alpas. Sulit yung paghunt natin sa kanya, no. Pangalawang hunting natin sa kanya, nakahuli agad siya, no. Noong unang hunt namin ito, nakahuli siya pero hindi ko binidyo, no. Ngayon ko pa lang siya binidyo, no. Sulit yung unang video natin sa kanya, nakahuli po siya ng isa, no.
Yung mga paps, no? Sulit yung pag-hunt natin sa ating under training, no? Mga paps, no? Kumakit na po yung under training natin, no? Kumakampay na sa kahit papano. Bilis na niya pinalapit, no? Ito yung huli niya, oh. No? Napaka gandang alpas, no? Isang lalaki po itong lumapit sa kanya ngayon, no? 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 Maganda tong alpas na ito mga paps, no? Kumakampay ito kanina. Kaya kinampayan din sa ating pangati, yan. Napadapo niya, no? Sulit yung under training natin, no? Isa to sa mga huli ni Sitoy, no?